Talagang mas na-appreciate ko yung mga simpleng tao. Sila yung mga totoo na tatanggapin ka nila kung ano ka. Hindi lang kung ano yung katayuan mo sa buhay mo, hindi sa kung ano yung narating mo. Hindi ka nila titingnan sa mga ganong bagay. Sila yung mga totoong tao na tatanggap sa'yo ng buo kung ano ka. Alas singko ng hapon at naisipan namin nila Boy P at Direk Jino na mag-camping dito sa isang bundok sa Nueva Vizcaya. Bali kanina ay katatapos lang natin mag-edit ng mga video na ginawa natin kanina. Bali magkikita-kita na lang kami dun sa spot na pupuntahan natin ngayon dahil si Direk Jino ay umalis kanina at may pinuntahan siya para explore ang Nueva Vizcaya. Kaya samahan nyo kami sa biyahe natin ngayon at ipapasyal namin kayo.
Maybe you don't wanna know. You don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. I don't wanna waste my time. No, no, I don't wanna waste my time.
Sana lang ay maabutan natin bago lumubog yung araw dahil gusto ko ipakita sa inyo yung sunset dito. Dahil mula dun sa taas ng bundok ay tanaw na tanaw nyo talaga yung magandang view dito sa Nueva Vizcaya. Tapos kasabay pa nun yung paglubog ng araw. Sana talaga ay abutan natin ngayon. Medyo liblib na yung dinadaanan natin ngayon at rough road talaga. Pero basic na basic lang to kay Spike. Dahan-dahan lang tayo ngayon at medyo matarik itong dinadaanan natin.
Ah, konting pagkakamali natin ay <laughs> sasadsad tayo dito pagka nagkataon. Kaya di bali nang mabagal ang ating takbo. Aba, medyo lumalaki na yung ginagawang kalsada dito ah. Sa palagay ko sa mga susunod na panahon ay sobrang ganda na ng daanan dito, mamen. Napakalaki ng kalsada. Oh, apat na ano, hilera siya. Napakayaman ng lugar na to, mamen. Ah, ang ganda! <laughs> Woohoo! Tingin-tingin tayo ng mga spot dahil baka mamaya ay may makita tayo dito na pwede natang spatan sa mga susunod na panahon. Dahil sobrang laki talaga ng mga pwede nating spatan dito. At kung saan saan nyo lang talaga makikita yung mga magagandang lugar dito. Ganda talaga ng ulap pagka ganitong hapon na. Nandito tayo sa gilid na naman ng bundok ngayon. Hindi ko alam kung pwedeng mag-camping dito or kung may pwedeng puntahan dito sa lugar na to. Ang luwag eh. Ayan oh. Tapos ano natanaw mula dito sa taas yung view rin dito sa Solano. Susunod na ikutin natin yan. Tingnan natin kung may makakausap din tayo. Alright. Woo! Ang ganda! <laughs> Dahan-dahan lang pala tayo pababa at medyo mabuhangin dito. Baka mamaya ay umislide yung gulong natin. Ganda talaga ng kalsada dito. O dahil lalo pag natapos to, mamin. Parang ito ata yung sikretong daan dito eh. Dahil looban yung bayan na to ay barangay pala. Pero tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung mga kalsada dito ngayon. Maikukumpara mo talaga yung kalsada dito saka yung kalsada dun sa amin eh. Yung kalsada sa amin na palagi <laughs> sinisira. Dito, ginagawa, di ba? Yun ang nakakabilib dito sa Vizcaya. <laughs> Ayan, pake tayo ngayon. At medyo mabato yung dinadaanan natin. Hello kuya! Ayan, may mga nakakilala sa atin dito ng mga kaibigan natin. Kaso ay umiinom sila, kaya hindi na ako huminto. Baka mamaya ay mapatagay tayo. Malasing si Mamen. Hindi tayo makapasyal, di ba? Saka pagka ganito kasi nagmumotor ay mas mainam na hindi ka nakainom ng alak. Siyempre, sa isang pagkakamali lang natin ay pwedeng maging kapalit nun yung buhay natin. Kaya Imbis na uminom tayo ay umalis na lang tayo. <laughs> Binatay ko na lang sila. Ganda ng view dito, mamin. Ay, eto na pala yung papasok doon. Ganda. Nung nakaraan dumaan tayo dito ay wala pang masyadong tanim. Ngayon eto na, meron na. Di ba? Green na green ngayon yung mga palay dito. Parang mini rice terraces ng Nueva Vizcaya. Ganda. Tara na. Para abutin natin yung paglubog ng araw dun sa taas ng bundok. Ayan, may lilikuan tayo dito na maliit na kalsada. Pero kaya naman ng sasakyan dito. Yeah. Rough road nga lang talaga yung dadaanan nyo dito. Kaya pag medyo mababa yung sasakyan nyo, sa palagay ko ay medyo mahihirapan. Dahil medyo hindi pantay yung mga ibang part dito. Pinakamainam talaga na magmotor na lang kayo, or kung may four by four kayo, yun na lang gamitin nyo. Ayan, may nagbabasketball dito. Oh. <laughs> Hello, Mamen! Ayan, may mga nakakilala pala sa atin dito sa lugar na to. Di ba, nakakatuwa kahit yung mga liblib na lugar dito sa Nueva Vizcaya ay kahit papaano may nakakakilala sa atin, di ba? Nakakataba ng puso. Ayan, palitan ng palit yung dinadaanan natin ngayon. Yeah. Ah. Sa palagay ko sa mga susunod na panahon ay mula dun sa bungad ay magiging sementado na rin. Kaya makakapasyal na kayo dito ng malaya. Barangay Bansing. Ayun pala, Barangay Bansing pala to. Ang ganda, mamen, tingnan nyo. Napakaganda. <laughs> Grabe. Nakakabighani yung ganda nyo eh. Awesome, di ba? Ganda. Hindi talaga nakakasawa pagmasdan yung mga lugar na ganito, yung mga nature na ganito. Nakakabuhay ng pagkatao. Let's go na ulit. Yan, pataas na tayo ng pataas ngayon, mamen. Ganda, kitang-kita mo yung fog dun sa tuktok ng bundok. Na-imagine ko tuloy, paano kaya kung isang araw umakyat tayo sa ganun, ano? Subukan natin. Kasi parang pangarap ko rin na isang araw, yung talagang mataas na mataas na bundok ay masubukan din natin. Yeah, kaya mo yan, go! Ayun, success! Palagay ko ay medyo malapit-lapit na tayo. Medyo natatanaw ko na dito yung bahay nila Kuya Johnny.
Woo. Yeah. Basic. Ayan na, natanaw ko na. Ay, hindi pa pala. Hindi pala bahay nila Kuya Johnny yung nakakita ko. Medyo ilang liko pa siguro. Ganda dito, min. Pero doon ko napapakita sa inyo sa taas. Pero dito pa lang ay nagagandahan na talaga ako. I-drive na natin doon kasi medyo alanganin yung kalsada dito, hindi natin mai-side stand yung motor kasi baka mamaya ay tumumba. Ganda, buhay na buhay yung kabundukan sa harap natin. Ay, nako. Yeah. Lakas talaga ni Spike eh. Pangbakbakan talaga eh. Paano na lang kung yung gulong na to ay pang rough road talaga. Mas kayang-kaya niya yung mga ganito. Ah, go! Ang ganda, mamen! <laughs> Eto na tayo, palapit na tayo ng palapit. Teka, hinto tayo saglit. Ayun naman na yung bahay nila Kuya Johnny. Papasilip ko lang sa inyo sandali yung lugar dito. Oh, ayan, medyo pantay naman dito kaya uh, hindi naman siguro babagsak si Spike. Pakita ko sa inyo yung lugar dito sa gilid. Napakaganda, di ba? Paraiso talaga. Ito yung mga paraiso ng Nueva Vizcaya. Ngayon siguro yung panahon ng pagtatanim nila ng palay dito. Dahil mula doon kanina sa baba ay ganito na rin yung kulay ng mga palayan nila. Nung nakaraan kasi galing nga tayo dito ay wala masyadong nakalagay dyan. Lalo siguro pagka tumubo na yung mga palay niyan ay mas magandang pagmasdan. Babalikan natin yan para maipakita ko sa inyo. Ganda! Tignan nyo yung <laughs> ibaba. Ewan ko nakikita nyo dyan sa camera natin. Pero ayun na yung Solano sa baba natin. Tara na nga. <laughs> Let's go na. Para doon tayo sa taas magdaldalan. Let's go! Yeah. Yan. Ganda. Etong parte na to, may tubig na dumadaan lang oh. Pwede ka na maligo dito, pwede ka na maglaba eh. Mamaya balikan natin, silipin natin yan. Lakas ng agos ng tubig. Oh, yeah. Ah. Dito na naman tayo sa taas ng <laughs> bundok.
Ito yung bahay nila Kuya Johnny. Bale sila yung may-ari nung lupa na magiging campsite soon. Kaya go go Spike. Yon. Basic na basic. Kuya Johnny. Ay, si Kuya Johnny? Ah, pumunta ba? O sige, mag magka-camping kami. Okay lang? O sige. Hintayin ko lang sila. May mga kasama ko sila Direk Jino. Kasama ko nung nakaraan. Thank you. Ayan, wala daw si Kuya Johnny ngayon. At umuwi dun sa isang bahay nila. Dun sa parting baba ata yun. Hintayin na lang natin si Kuya. Kuya Johnny dito. Tapos magpaalam tayo sa kanya na dito tayo mag-overnight. Aray ko! <laughs> Natanga pa si Mamen. Medyo matagal-tagal na nga tayo hindi napapatid eh. Naulit na naman. Baka mamaya pagtawa na naman ako ni paring Raymond eh. Madalas ay inaaway ako nung kaibigan ko na yun. Ganda! <laughs> Sarap ng hangin dito, men. Napakagaan sa pakiramdam. Wala palang sunset ngayon dahil medyo foggy. Kala ko may papakita ko sa inyo ng ayos. Pero tignan nyo na lang yung view at maganda naman yung nakikita nyo ngayon. 'Di ba? Maganda na yung nasa paligid nyo. Tapos pogi pa yung nasa harap nyo, 'di ba? <laughs> Panalo! Medyo akyatin lang yung parte na to. Pero hindi naman masyadong matarik. Kaya kayang-kaya nyo. Hindi naman nakakahingal. Konting-konti lang naman. <laughs> Ayan, dito na tayo. Ganda, no? Mag-ingat pala tayo dahil baka may ahas. Nung nakaraan kasi, dun sa kubo namin na tinutuluyan, sa Alitaptap Base Camp, ay nakakita ko ng cobra. Dahil pagka ganitong tag-init daw, ay naglalabasan yung mga ahas. Kaya ngayon ay kailangan natin mag-ingat. Tapos kung may papasukin tayo na medyo gubat, sa palagay ko ay magdala na tayo ng stick na pambugaw para umalis na sila kung meron mang ahas doon. Hiningal si Mamen na. <laughs> O kaya tapos yung video natin na to ha. Dahil kahit hinihingal si Mamen ay tinutuloy ko pa rin. Siyempre para sa inyo dahil gusto ko maipasyal kayo. Ganda talaga.
So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away with me. Hey, won't you come? Won't you come? And say by chance, don't you want a man? A man who fully understands. A sailor's heart, a sailor's heart.
Ano pangalan mo? Nakaintindi ba ito ng Tagalog, kuya? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ano, ano name mo? Ano pangalan niya, kuya? Johnny din. Junior. Johnny rin pala <laughs> pangalan nito. Kaya kamukha-mukha mo sa daddy mo, ha? <laughs> Naiya yung bata. Siguro napapaisip siya. Ano kaya ginagawa nung <laughs> nung engot na to? <laughs> Sarap dito pagkagabi. Nakaka-relax eh. Pagka ako siguro nandito yung bahay ko. Di na ako <laughs> bababa ng bundok. Dito na lang ako. Mas nakaka-relax. Lamig pa ng hangin dito. Dito ba ito hinaharvest, kuya?
Oo. Luyang dilaw.
Eto, luyang dilaw. Sila Kuya Jan din pala ay may farm sila ng mga luya.
Meron, doon marami.
May farm sila dito. Ang galing, di ba? Saka sibuyas po.
Ay galing sa Ritaw.
Ah, inaangkat niya yon. Aritaw. Yung, yung mga luya yun sa inyo. Dito. Napakayaman talaga nitong bayan ng Nueva Vizcaya. At nandito na yung mga pangkabuhayan nila dito mismo sa taas ng bundok. Lalo't may mga tanim ka na gulay, ay may kakainin ka basta masipag ka. Tapos nakita nyo may mga palayan na rin. Eh nandito na lahat. Talagang mananatili ka na dito. Siguro bababa ka na lang yung mga ilang pangangailangan eh. Pero yung mga pangunahin ay nandito na. Ito pala si Kuya Johnny, yung kaibigan natin dito. Siya yung may-ari ng campsite na to. Susunod daw ay mabubuo na yung kubo natin dito at may mapupwestuhan na kayo pag bisita nyo dito. Mas mapapaganda na to ni Kuya Johnny. Ay oo, ito yun. Ito yung sinasabi ko tinga-tinga. Yung nasa loob mismo ng ulo ng baboy. Ito yung masarap. Kasi napakalambot na ito, men.
Hmm.
Nakadikit siya sa bungo, tas malasang malasa.
Talaga?
Kakamay kakong, kamay kakong.
Ay, oo nga, ang lambot.
Sige.
Mm. Ang lambot, pre.
Kamay.
Di ba?
Mm.
Buka na maayos.
Gusto ko pang matutunan yung mga tungkol sa tinga-tinga. Erika, explain mo sa akin dun. Tara, ma. <laughs> Dito mo explain yung tinga-tinga.
O sige, sige.
<laughs>
<laughs> Explain namin sa inyo yung tinga-tinga. Eh yung kasi yung mga malalasa talaga dito.
Hmm?
Yun yung pinakamasasarap sa parte ng ulo ng baboy.
Oo nga, napansin ko nga, iba yung iba yung lalim ng lasa niya kumpara dun sa nasa balat.
Eh, lasa niya, no? Hmm.
Sarap.
Ikaw kuya, gusto mo, kuya, gusto mo makisali dun sa pag-explain namin?
Gusto niyo ba ng scientific name ng tinga?
Ano?
Tingasis, masarapis, ubusis.
<laughs> Tara na.
Mm-hmm, sarap.
Good morning, Mamen. Grabe, ang sarap ng tulog ko dito. Napakalamig ng klima dito ngayon. Dito tayo natulog sa sasakyan dahil naiwan ni Mamen yung hammock. Dapat kasi doon tayo matutulog. Kaso nakalimutan kong isukbit doon sa bag natin. Kaya dito na lang ako natulog. Pero sulit naman at masarap din naman. Kasi ang bubungad pa rin sa'yo ay ayan, di ba? Parang nasa langit. Napakaganda. Ah. Yeah. Ah. Pakita ko sa inyo. Ah. Ganda. <coughs> Ito may running water <laughs> dito. Malinis naman siguro to. Dito na tayo maghilamos. Ah, lamig! <laughs> Baka may morning glory pa si Mamen. Napakaganda mo, men. <laughs> Awesome. Diba, bagang umaga, nakakabuhay agad ng pagkatao yung makikita mo. Ang lakas ng tubig nila dito. Libre tubig kapag dito ka nakatira eh. Kaya tingnan-tingnan natin yung dinadaanan natin. Baka mamaya ay dumulas tayo. Napakagaan sa pakiramdam. Sila tatay pala dito, saka sila Bro Johnny. Sila ang taga-pangalaga ng mga kagubatan dito. Pag may nakikita sila na halimbawa mga dayo, dayo po kadalasan yan dito, ano?
Opo, dahil po.
Tapos pinuputol yung mga kapunuan, sila yung pumupunta doon para sawayin at para syempre ipagtanggol yung ganda nung lugar dito sa Vizcaya, dito sa kabundukan. Sila yung nangangalaga dito. Sila ang mga superhero natin sa kabundukan.
Bantay kalikasan.
Bantay kalikasan, yun daw po pala tawag.
Danny Reyes po.
Sunny Reyes, ayan, si Tatay Sunny Reyes. Siya yung magiging tatay niyo dito pag pumunta rin kayo dito at si nanay. Kanina po pagising ko, sobrang lamig. <laughs> Sa inyo po parang natural na lang rin po yung ganitong klima, no?
Natural na sa amin. Oo.
Hindi yun naabutan yung
Pagka mas malala pa ang lamig, ay yun na. Hindi na pwede sa amin.
<laughs> Nagja-jacket na rin po kayo.
Nagja-jacket na kami talaga.
meron nag
Kasi, kasi tingnan niyo si nanay, naka-t-shirt lang siya.
Pagka ganito lang, okay lang siya.
Tayo nakadalawang jacket na tayo. <laughs> Sa kanila, basic na basic pa.
Dahil sanay sa klima
Oo. Pero masasanay rin po siguro ako pagka ano, pag medyo tumagal.
palagi. <laughs> Tumagal.
Kasi malapit nang dito tumira kami eh.
<laughs> Sige, okay
<laughs>
sige.
sir.
Salamat at
Ang, ang presko po kasi dito sa lugar niyo talaga. Tapos tahimik, yun din po nagustuhan namin eh. Tapos simpleng buhay, yun yung maganda rin po talaga.
Yes, sir.
Malayo sa ingay ng mundo, ganun.
Ingay lang ng mga manok, aso, yun lang.
Opo, yun po maganda dito. <laughs>
Yun nga lang mga ano, ibon.
Good morning, Nay.
Mm. Maman.
Good morning, Direk Jino.
Teka, teka.
Oh, teka, teka, ulit, ulit ko. Oh, one, two, three. Kunyari natutulog ka.
Hmm.
Good morning, Direk Jino.
Ay, may.
Yan, para. Good morning, Kuya.
Good morning bro, sobrang lamig dito.
Tara, tignan natin yung spot dun sa taas. Para masilip nyo yung fog na nandito lang, nakahalik sa tinutungtungan natin. Lagi talaga akong sinusurpresa nung lugar na to. Dahil kahit na pang ilang balik na namin dito, ay palaging bago yung pakiramdam namin. Tingnan nyo yung mga fog dito sa paligid natin. Lalo kaninang maagang maaga ay mas makapal yan. Kanina kasi ay nakipagkwentuhan muna ako kay tita, sa kay tatay. Doon sa may kubo. Medyo hiningal si Mamen. <laughs> Kasi pa kasi tayo lakad ng lakad dito. Ayun, nakakatuwa lang. Sobrang tanggap tayo ng mga lokal dito. At sabi ni nanay at tatay na masaya sila pagka nabibisita sila dito. At lalo, pakiramdam nila na tanggap na tanggap din namin sila. Kaya ganun rin nila kami tanggapin dito sa lugar nila. Ganun sila magpahalaga ng mga bisita dito sa Nueva Vizcaya. Talagang mas na-appreciate ko yung mga simpleng tao. Sila yung mga totoo na tatanggapin ka nila kung ano ka. Hindi lang kung ano yung katayuan mo sa buhay mo, hindi sa kung ano yung narating mo. Hindi ka nila titingnan sa mga ganong bagay. Sila yung mga totoong tao na tatanggap sa'yo ng buo kung ano ka. Kaya ito na yung gusto kong buhay din talaga. Yung simpleng buhay, magandang tanawin, tahimik. Ito talaga yung nagpapasaya sa akin ngayon. Nagpapasaya ng pagkatao ko. Sana na-enjoy nyo rin yung mga view na ganito ngayon. Dahil para sa inyo din to mga men. Gusto ko maipasyal kayo dito. Gusto kong masilip nyo yung mga ganda ng lugar na pinupuntahan natin dito.
Ganda talaga. Nakaka-inlove, no? Yung lugar. Hindi ako ha. Huwag kayo ma-inlove sa akin. <laughs> Umagang umaga naman, mamen. So ayun, sana na-enjoy yung mga pinupuntahan natin. Huwag kayong mag-alala at marami pa naman tayong bibisitahin na lugar.
I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand, you're all that I have now. I won't let you go, 'cause I found all the answers in you. Ooh, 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 ooh. Take me away. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers in you.